Bali, nakaset up na rin yung magiging uh, pintuan mga kanoypi. Yung daanan ng pintuan natin na sliding door. Dito. Ayan. May tubo na dito. Ayan. Hanggang doon sa kabila. Bali, yung pintuan niyan, pag ganon mga kanoypi. Tapos yung pintuan dito sa isa, pag ganon naman. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, itutuloy na naman natin yung paggawa doon sa mga kulungan ng aking mga manok na Rhode Island. At kanina, nagsimba na rin ako mga kanoypi. Araw pala ng linggo ngayon. Tapos na akong nagsimba. Ngayon, nakaprepare na kami na rin yan na pupunta ng ano, ng Kamanang. Kukuha kami ng ano ngayon ng ipa ng palay para mamaya pagkatapos na maayos yung kulungan, ilalagay na lang natin yung ano, yung ipa ng palay. So samahan niyo ako. Samahan niyo kami ni Rinyan na pumunta doon para kumuha nga ng ipa ng palay, no. So tara tara mga kanoypi. Hindi pa natanggal yung ano, yung kumot ni Mia. Tatanggalin ko pa. Nagmotor lang kasi ako na pumunta kanina ng bayan. Ayan. Okay. Dito pa sa garahe ni Mia eh. So kasama din natin yun si Gani. Ayos, tinanggal na pala ni Rinyan yung ano, kumot niya. What's up, what's up?
Out.
Tara, tara, tara. Patayin muna natin mga kanoypi. Kick ko muna para mag-circulate. Para uh, umikot yung langis. Ayan. Andito na rin yung ano. Bali, siyam na sako na lang yan na natira. Andun yung isa eh. Ginamit ko kahapon. Pero okay na yan na mapuno natin yung nine pieces na sako. Marami-rami na yan. Para sa aking mga manok. Ayan. Shoutout sa mga basher ko dyan. <laughs> Manood lang kayo. Nakakatulong pa kayo sa akin. Kahit anong mga comment niyan. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Okay? Tuloy-tuloy lang, Kanoypi.
Let's go, let's go. Pwede na to. Tara mga kanoypi. Kuha tayo dito ng ipa ng palay. Siyempre may import kami. Galing pa ng ano. Saan ka galing lugar?
Sa U S A.
<laughs> Marilag.
Marilaque.
Kukunti na mga kanoypi. Ayos lang yan para may magamit tayo. Pwede pa yan.
Oo, basta.
Ano yan?
Hangin mo.
Shout out kay Isagani Alvarado from New Zealand. <laughs> Ah?
Ngayon,
Ay, Marilaque.
Marilaque lang ang gumarak sa YouTube. Ano?
Lalabas ka na sa YouTube. Nakapagkarga na kami ng siyam na sako. Ayan o. Ang bilis lang. Si Gani at si Rinyan yung nagkakarga eh. Ayan. Kunin ko muna yung tali dito. Ayan, fully loaded si Mia mga kanoypi. Siyam na sako para sa ano, sa kulungan. Pwede na yan. Pwede na. Ako na lang dito sa labas.
So ayan mga kanyoypi. <laughs> Kargado si Mia.
Di ka war. Ito yung pangalan niya mga kanoypi, yung pinagkuhanan namin.
Nandito na kami mga kanoypi. Ayan. Okay. Kunin mo na lang yung kwan dyan. Ako na bahala dyan. Hmm. Balikan na lang natin. Kunin natin yung hand truck. Let's go, let's go! Ayan mga kanoypi, karga na natin yung apat na piraso. Ginamitan ko na ng tali para hindi kumalas.
Itutuloy na naman natin yung ano, yung paggawa dito sa kulungan ng aking mga alaga. Ayan. Bali nga pala yung ano, palit tayo ng strategy. Bali ilalagay natin dito sa baba, yero na lang. Dito sa kabila, yero din. Doon sa dulo, yero din mga kanoypi. Dito na lang sa harapan yung ano, yung tawag nun, kawayan. Ayan. Bali hanggang dito yung yero. Dito sa taas niya, kawayan na lang yung ilalagay ko para matapos na. Anong oras na rin mga kanoypi? Kasi nga sinamahan ko pa yung ano, yung pamangkin ko at pumunta kami ng bayan. So ngayon pa lang natin na umpisan to. Anong oras na? Sana matapos natin hanggang mamaya para dito na tumira yung aking mga alaga, di ba? Balikunin na lang natin yung ano, yung yero dyan. Humingi rin ako sa kapatid ko ng tatlong yero, saktong-sakto yan. Pwede na yan matakpan kada divider niya. Okay? Tara, umpisa na natin.
Ayan mga kanoypi, dito naman tayo sa kabila. fifty-two. Lagyan natin ng yero.
To, tapos ko nang ilagay mga kanoypi yung mga yero. Ayan, kitang-kita na yung pagka-divider niya, di ba? Ayan yung isang kulungan. Maluwang pa rin mga kanoypi. Ayan, ito yung pangalawa. Maluwang. At syempre yung pangatlo nandito sa likod. Sakto yan mamaya. Pag natapos nating ilagay yung mga kawayan, ilalagay na rin natin yung ano, yung mga nakuha nating ipa ng palay mamaya. Kahit papano, paunti-unti na aayos na rin yung ano, yung kulungan ng aking mga manok. Maganda to. At shoutout sa mga nagsasabing lagyan ko ng sliding uh, door. Makikita niyo yan, lalagyan natin para wala kayong masabi. At yung sinasabi nyo, gagawin natin, lalagyan natin ng sliding door. <laughs> Para ano, masatisfied kayo. Shoutout sa mga basher na yan.
Ayan, mga kanoypi. Ito na naman yung natapos ko ngayong araw. Uh, half day lang naman tayo dito. Ayan, nakabit ko na yung mga sidings niya dito. Tapos hanggang dito sa pinakalikod mga kanoypi. Ayan. Bali, nakaset up na rin yung magiging uh, pintuan mga kanoypi. Yung daanan ng pintuan natin na sliding door. Dito. Ayan. May tubo na dito. Ayan. Hanggang doon sa kabila. Bali yung pintuan niyan, pag ganon mga kanoypi. Tapos yung pintuan dito sa isa, pag ganon naman. Uh, hindi ko siya natapos ngayon. Siguro tutuloy na naman bukas yan mga kanoypi. Bibili na lang ako ng ano, ng net. Ilalagay ko dito kasi kulang yung ano, yung kawayan. Kulang na kulang yung dalawang buong kawayan mga kanoypi sa project natin dito. At yero na nga lang yung ano, yung nilagay ko dito sa baba. Ayan. Buti na lang may pinagtanggalan ng yero yung kapatid ko. Binigyan tayo. Humingi ako mga kanoypi. Ayan. <laughs> Nagkakastakan na yung mga manok ko dito. Ah. Kaya kailangan na kailangan talaga na ano, nakasiparit talaga yung magkaka uh, mga roster natin. Kailangan hindi sila magkakahalo. Kailangan hiwa-hiwalay para ano, pag nagkastahan sila, hindi umaagaw yung isang roster. Oh, ayos mga kanoypi. Dito na naman natin ano, tatapusin ang vlog ngayong araw. Hindi ko pa naligpit yung mga ano, yung mga uh, kalat natin dyan. Mga kalat ko. Alam nyo ba to? Kung anong prutas to? Ayan. Oh. Dalawang malalaki, no? Tiyak gaganda yung ano. Gaganda yung fertile ng itlog na yan kasi nakasegregate na yung ano. Masisegregate ko na yung mga lalaki na tatlo. Hindi na sila magkaka ano, mag-aagawan.
Ayan. At abang-abang lang mga kanoypi sa pagkatapos ng matapos natin itong ano, itong project natin dito sa kulungan. Bukas, araw ng Lunes, siguro pasada muna ako mga kanoypi. At wala nang budget. Kailangan nating mamasada ulit para ano, may pambili na naman ako ng materyales ko dito sa aking kulungan na project para sa aking mga alagang manok. So maraming maraming salamat na naman. Pasensya dahil wala tayong shoutout ngayon. Ayan, babawi na lang sa mga susunod na araw. At shoutout din sa mga basher na yan. Tuloy-tuloy lang yung pag-comment nyo. Kahit anong i-comment nyo, ayos lang. At least counted pa rin kayo sa aking views ng aking video. Ayan, thank you so much pa rin sa inyo. So, kita-kits bukas mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.